Okay, game.
Dun po sa mga humihingi ng update kung ano daw ang naging development ng uh, pag-uusap tungkol sa hamunan, no? Hamunan ng debate sa pagitan ng uh, The Revealers at ni Ray Moncada ng Sadista, ay uh, wag na po kayong umasa mga kaibigan at mga kababayan dahil wala na pong mangyayaring debate. Ha? Nabahag ang buntot nitong si Ray Moncada ng S D A. Hindi lang ho nabahag ang kanyang buntot, umurong pa yung kanyang dalawang itlog. Ha? Kaya wag na po tayong umasa na may mangyayaring debate. Hindi na po haharap si Ray Moncada. Sobrang natakot itong hunghang na ito. Ang kanya na lang talagang uh, habol ay gumawa ng content para kumita sa Facebook. Yan po ang totoo dyan. Ah, bawat sinasabi sa
Okay. Uh, long time no see ah. Uh, buhay ka pa pala. <laughs> Akala ko lumubog ka na sa kumunoy. Gawa ng itong tao kasi na ito, uh, sumagot ito sa mga video natin. Uh, napahiya ito sa atin. Napatunayan natin na ito'y walang alam sa, sa aral ng I N C. Kaya hindi niya kayang i-defend o ipagtanggol. Ngayon, bigla siyang sumulpot at lumitaw at nakialam siya bigla doon sa hamon ng The Revealers ng Iglesia ni Cristo uh, patungkol sa akin. Actually, hindi ito update kasi mukhang huli ka na sa balita. Ang The Revealers, matagal na hong hindi sumasagot. Kaya paano ho magkakaroon ng debate kung yung naghamon, hindi na ho nagpaparamdam? Ngayon, pinalalabas mo na kaya walang natuloy na debate kasi ako ay umurong, nabahag daw ang aking buntot. Naalala ko lang yung isang I N C na nag-comment sa akin, isa sa mga live namin. Uh, katawa-tawa daw ako kasi alam ko na daw na ang I N C, dahil galing din ako sa I N C, eh alam ko naman pala daw na yung, yung grupo ng The Revealers na yan is walang authorization galing sa kanilang pamamahala. Eh bakit ko daw pinatulan? Kaya sabi niya, hindi ba katawa-tawa ka? Eh alam mo nang walang authorization yan eh. Hindi naman yan official na debater. Bakit mo pinapatulan? Ayan. Minsan hindi namin alam kung saan kami lulugar sa inyo, no? Bakit? Kasi pag naghamon ang isang I N C, tapos pinatulan namin, ang sasabihin nyo sa amin, eh, bakit namin pinapatulan? Nakakatawa ka naman. Alam mo nang walang authority yan. No? Kumbaga, pag may naghamon, tapos pinatulan namin, eh, kami pa rin yung lalabas na masama. Kasi sasabihin po ninyo na uh, wala namang authority ng pamamahala yan, bakit namin pinapatulan? Yan. Tapos ngayon, ito namang tao na ito, uh, pinalalabas niya na hindi ko daw hinarap o tinanggap yung hamon ng The Revealers. Kaya ako daw ay takot o duwag. Ayan. Ano yun?
Pag pinatulan, katawa-tawa kami. Tapos pag hindi ko daw pinatulan, duwag. Eh, saan kami lulugar sa inyo? Pag pinatulan, kami lalabas na masama. Pag hindi daw pinatulan, eh kami ang duwag. Oh. Napansin niyo po ba mga kababayan? Ganito nakikipag-usap sa social media ang mga I N C. Ganito nila binubuli yung mga tao. Bakit? Hahamon sila ng debate. Pag pinatulan, yung mga members baback up. Sasabihin nila, oh, ba't mo pinapatulan yan? Eh, wala namang authority yan dahil sa pamamahala. Ah, kumbaga mambubuli sila sa social media. Pag pinatulan mo, nakaback up yung mga fake account, yung mga member nila at sasabihin, wala namang authority yan. Bakit mo pinapatulan? Eh dapat, alam mo nang hindi yan authority, dapat doon ka sa Iglesia ni Cristo o sa Central maghamon. Oh, di ba? Pero kapag hindi mo pinatulan, duwag ka pala eh. Lumabang ka. Kung talaga matapang ka, lumabang ka ng debate. <laughs> Oh, di ba? Ito yung pinalalabas nito. Pag pinatulan mo, sabi ng ibang I N C, katawa-tawa tayo. Pag hindi mo pinatulan daw, ang sasabihin naman nito is, uh, tayo nabahag ang buntot, tayo naduwag. Oh. Pero alam niyo po ba na itong taong ito, hindi naman talaga The REVEALERS ang concern nito. Hindi, hindi naman yung debate ko sa The REVEALERS ang concern nito. Bakit? Kasi mas una ko itong na-encounter bago sa The REVEALERS. Kung gusto talaga nitong ipagtanggol at sagutin yung aking mga accusation against I N C, alam niyo po, dati pa meron na hong kapatid na gustong i-arrange yung debate po namin nito. Ah, meron pong nag-message sa kanya sa comment section. Alam niyo po sagot niya, ba, napakatapang. Oh, talagang may paninindigan. Alam niyo po sabi niya, ang sabi niya, sumulat ako sa Central. <laughs> O, di ba? twenty twenty-four na. Yung bulok na estilo ng mga miyembro ng I N C para ma-skip yung debate, hanggang ngayon style mo pa rin. Oh. Sinasabihan mo kung duwag dahil umatras daw ako, pero di ba isiniset ng isang kapatid yung ating debate, pero hindi mo kayang humarap sa atin. Ay, sino ngayon yung duwag? Oh. Kasi yung accusation mo, accusation lang, hindi ho totoo. Samantalang yung kapatid na patunayan namin, siniset niya yung debate, magharap daw tayo. Pero tinamang hindi mo kayang lumaban sa akin. Kung may duwag man dito, eh ikaw yon. Hindi naman talaga The REVEALERS ang concern mo. Dahil kasi kung, kung concern mo ang The REVEALERS, dati pa hinarap mo na sana ako. Ito, yung ginagawa mo, ito ang tunay na for the views. Bakit? Kasi labas ka dito actually. Hindi ko mo Iglesia ni Cristo kayo, bigla kang sasawsaw. Labas ka dito. For the views yung ginagawa mo. Ako pa yung sasabihin mo for the views eh. For the content lang daw yung aking ginagawa. Eh bakit dito? Eh kung talagang hindi yan for the views, bakit nung hinamon ka ng kapatid na magharap tayo, hindi ka naman lumaban? Ah. Ibig sabihin, ito ay for the views talaga. At ito'y paninira lang kasi napahiya na ho ito sa akin. Meron po akong mga video, pwede nyo pong panoorin kung paano po natin sinagot yung maling aparatang po nito sa atin at kung paano natin pinalitaw na walang alam ho ito sa doktrina ng Iglesia ni Cristo. Gawa ng inangasan tayo nito, inilabasan natin ang pandoktrina ng I N C. Tingnan mo, yan mismo walang pandoktrina ng I N C. No. Marami sa inyo nagsasabing, hindi ka tunay na naging membro ng Iglesia ni Cristo. No. Pero yung mga nagsasabi niyan, karamihan wala ang pandoktrina. Pero ako na sinasabihan ninyo na hindi talaga naging Iglesia ni Cristo, eh ba't ako may pandoktrina ng I N C? No.
Mag-isip ka lang ng ano eh, mag- mag-isip ka lang ng, ng matino, madali mong magets yung ibig kong sabihin. Ngayon, pinalilitaw nito na tayo daw po ay umurong sa debate. Ito po ay style ng mga Iglesia ni Cristo. Ang dami ko na nakaharap na I N C, ni isa walang humaharap. Oo. Tapos sa lahat ng mga naghamon sa akin na hindi humarap, lahat sila pinalalabas na tayo takot sa debate at hindi kayang humarap. Mm-hmm. <laughs> Yan ang tatak ng Iglesia ni Cristo. Pero yari ka ngayon, Brad. Kasi pinakilaman mo yung hindi mo usapan. Alam mo, style na ng The REVEALERS yan. Pansinin mo, hindi na sila sumasagot. Bakit? Kasi ini-inject na nila sa isip ng tao na sila ay lalaban pero hindi naman pala. Pero dahil nakialam ka ngayon, mas lalo na namang ma-expose ang kasinungalingan ng The REVEALERS. Kaya huwag niyo ho akong sisihin, The REVEALERS, kung, kung mauungkat na naman ito kasi may biglang sumawsaw na miyembro po ninyo. Ganito lang po yan, mga minamahal. Uh, kung kayo mga I N C, ayaw nyo na haharap po kami sa mga uh, I N C o iglesia na walang authority, hindi ho kami ang dapat nyo sawayin. Dapat sawayin nyo ho ang mga to. Bakit? Kasi ho, itong mga ito, sakop ng inyong pamamahala, pero tuwirang sumusuway. Oh. Hindi kami yung talagang lumalabas na katawa-tawa dito. Ang lumalabas na katawa-tawa is kayo, mga I N C. Bakit? Kasi alam nyo naman palang walang authority itong mga ito, pero bakit hindi nyo sinasaway? Oh. Ibig sabihin, kinukonsinti po ninyo. Tapos nung pinatulan namin, gagawa kayo ng istorya. Hindi daw natin haharapin o hinarap ang The REVEALERS. Mabuti bago ko sagutin ng buo. Kasi sa katotohanan, mga minamahal, ah, maluloko lang ho ng mga ito yung hindi alam yung punot dulo kung bakit mayroong hamunan sa pagitan ng The REVEALERS at ng inyo pong lingkod. Kung hindi nyo alam paano nagsimula at kung ano yung nangyari sa dulo, bakit hindi nagkaroon ng paghaharap, is madadaya po kayo nito. Fake news po ito. Oo, itong sinasabi nito, fake news po ito. Kasi kung talagang hindi fake news sinasabi niyan, dati pa sana humarap ho ito, kumatapang ho ito. Pero ito, kasama ho ito ng napakarami ng I N C na naghamon sa akin na hanggang angas lang sa social media, pero hindi kayang humarap sa atin. Meron po kasing nangyari sa bandang dulo na hindi ho ipinapaalam sa mga miyembro netong The REVEALERS kung bakit hindi ho nagkaroon ng debate. Pero uunahan ko na ho, bukas po ang hapag. Kung gusto nyo pong matuloy yung debate sa pagitan ko at ng The REVEALERS, eh kausapin nyo ho sila. Bakit? Kasi nag-aantay na ho tayo. Talagang game na game na ho tayo dyan. Tingnan nyo po, merong isang uh, Muslim na nakialam, nag-message sa akin. Gusto niyang magharap, gusto niya matuloy yung debate ko sa The REVEALERS. Pero siya mismo nakahalata na hindi haharap ang The REVEALERS. Kaya ang sabi niya, siya na lang daw ang haharap. Pero tingnan nyo, hindi naman humaba yung usapan. Nagkaroon kami kagad ng schedule. In fact, kami po ay merong debate. Official na po yan. Isa pong debate sa atin pong kaibigan na Muslim sa March Sa March thirty-one, magkakaroon po kami ng debate. Pero mas nauna yung The REVEALERS na naghamon po dito. Eh bakit mayroon po tayong mga content may kinalaman sa The REVEALERS? Natural, sasagot ho kasi tayo. Sapagkat sila po, pag nag-video, dalawang oras na live. Natural, sagutin ho natin yon. Bakit ho humaba? Eh natural, ang haba ng mga video. Ang daming pag-atake. Kaya hindi pwedeng meron tayong palalagpasin at hindi natin sasagutin. Yan po ang dahilan. Pero ito, ginagamit nilang uh, dahilan yung aking pagsagot sa The REVEALERS para kunwari, for the content lang tayo. Pero kung talagang for the content at for the content, ikaw ang talagang for the content. Bakit? Kasi kung talagang haharap ka, dati sinabihan ka na ng aking kapatiran o ng aking kasama, bakit hindi ka humarap sa akin? Ba't gusto mo akong pasulatin sa sentral? Katapang-tapang mo, sasabihan mo akong duwag at hindi haharap. Eh kung duwag at duwag, ikaw ang talagang duwag kasi hindi mo kayang humarap sa akin. Yung The REVEALERS na pinagtataguan mo, ito ang talagang ayaw humarap. Itutuloy ko lang po yung kanyang video para masagot ko ng mas buo. Kasi po, meron pong kasinungalingan na ikinakalat po ang taong ito. Uulitin ko po, fake news po ang kinakalat ng tao pong ito. Ito po ay isang iglesia ni Cristo. At ugali na talaga ng mga I N C na gumawa ng fake news. Napakaraming beses na ho namin niyang napatunayan. Kaya ituloy po natin yung kanyang video para po masagot po natin ng buo at malaman po natin kung sino po talaga ang ayaw humarap sa debate.
REVEALERS ay nakabantay itong si Rey Moncada para igawan niya ng content. At hanggang doon na lang po siya.
Sinungaling.
Hindi na siya makaalis sa paggawa ng content. Hanggang doon na lang. Dahil hindi naman siya makaharap ng debate. Takot na takot naman.
Hmm. Linawin ko lang ho ah, naghamon ho itong The REVEALERS. Ang gusto nila off-cam nung una. Oh. Off-cam, hindi papaalam yung tunay na pangalan. Actually, napakaraming kondisyon ho nito. Eh, yung dinidebate nila o yung hinahamon nila, hindi ganun yung porte. Kaya sabi ko, kayo ho ang mag-adjust. Dito na lang ho yan sila umiikot. Lagi nilang pinalalabas na napakarami ko daw kondisyon. Marami daw tayong kondisyon. Pero ang totoo, itinatama lang ho natin yung sandamukal na kondisyon ng The REVEALERS pag humaharap sa debate. Tingnan nyo po, itutuloy ko yung video.
Kapag ka kinukol yung kanyang mga sari-saring kondisyon para harapin siya, ay gumagawa na naman ng kwento itong tao na ito.
Ayan. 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 Gumagawa daw tayo ng kwento.
Kung ano-ano na naman paraan, mga kasinungalingan at mga alibay ang kanyang pinagnangangakngak sa social media.
Hmm.
Eh, wala na siyang masabi. Lahat naman eh, uh, kinukol ng The REVEALERS, lahat ng gusto niya.
Hmm, lahat daw kinol. Ah. Abangan nyo po mamaya.
Sinusunod, ah, binibibi, para lang humarap sa nasabing diskusyon o debate.
Napakaraming kondisyon na kinol ng mga taga The REVEALERS. Pero wala ho. Wala tayong aasahan sa tao na ito. Ha? Yan ang katunayan na hindi nila kayang tindigan ang kanilang aral sa Seventh-day Adventist o Sabadista.
<laughs>
Yan lang po. Maraming salamat.
Ayan. Sabi niya, uh, marami daw tayong kondisyon. Tapos, kinukol daw ng The REVEALERS. Ito po yan, bigyan ko po kayo ng, ng uh, magandang overview, mga minamahal, kung bakit uh, napalilitaw ng mga I N C, lalo na nitong The REVEALERS, na tayo ay umaatras sa debate. Kaya walang natuloy na debate. Lagi nilang bukang bibig kahit sa page nila na ikinukol nila yung ating hamon. Sinasabi nga nila na uh, harapan na lang, uh, papasok kami sa iyong platform, ayan, et cetera, et cetera. Kasi may bagay sila na hindi sinasabi sa tao. Kaya ang nangyari, hindi natuloy yung debate. Bigyan natin yung pagkakasunod-sunod. Nako, R M G Aguila, ikaw ang dahilan <laughs> ngayon kung bakit mapapahiya ngayon ang The REVEALERS. Naghamon po ito ng debate. Ngayon, gumawa ako ng video. Ito yung unang-unang video. Ang sabi ko, meron po bang hamon itong The REVEALERS na debate? Kung meron, pakitag po sa akin. Kung ano yung paksa, kung ako lang ba ang haharap, o bukod sa akin is magsasama pa ako. Oh. Ito yung sinabi ko sa aking video. Kaya sabi ko, kung meron is uh, pakitag ho sa akin. Bakit? Kasi gagawan ko ho ng sagot. Yan. After ko po na mag-video, gumawa ng sagot ang The REVEALERS. Alam niyo sabi ng The REVEALERS? Call! Ano ang paksa? Oh, yun ang hamon. Ano ang paksa? Sila naghamon sa akin ng debate. At sinasabi nila na ako daw ay hinahamon pero takot daw akong lumaban sa grupo na ito ng mga I N C. Ngayon,
Kung hindi ka takot, anong araw, anong oras, anong paksa? Kung hindi ka takot, anong araw, anong oras, anong paksa? Anong paksa? Anong paksa?
ito po yung pagkakasunod-sunod para wala ho kayong mamiss. Oh, kasi uh, dinadaya ho nila ang usapan. Oh, pero hindi ho ito makakalusot sa atin. E di pagkatapos, gumawa tayo ng sagot. Kasi marami tayong nalaman sa The REVEALERS. Wala naman tayong masyadong idea dito sa mga ito. Pag dumidebate pala ito, off-cam. Pangalawa, hindi binabanggit ang tunay na pangalan. Ikatlo, ayaw na isasama yung kanilang relihiyon. Basta makikipagdebate ka lang sa kanila, tapos papasok ka sa kanilang TikTok. Oh. Tapos sila yung naglalatag ng paksa. Ah, pansinin po ninyo ha, naghamon ng debate, tapos gusto nila hindi na kukwestiyonin itong mga bagay na ito. Ah. Kaya ang ginawa natin, gumawa tayo ng sagot. Sabi ko, eh mukhang nagkamali kayo ng hinamon ninyo. Bakit? Dapat mag-usap muna kayo. Baka kasi hindi lang ninyo alam na yung hinahamon po ninyo, on-cam dumebate. At nagpapakita ng muka, nagpapakita ng, ng tunay na pangalan. Oh. Tingin ko ano? Tingin ko nagkamali kayo ng hinamon. Oh, The REVEALERS. Isipin nyo mga kaibigan na, mina-mindset agad nila yung tao. Hindi nila hayaan na magdesisyon ng patas. Pag hindi daw sila kinasahan off-cam, ang dapat maging konklusyon is hindi ko daw kayang tindigan. Alam niyo ba, kung, kung, kung bibigyan mo ng madaling paghatol yung kanilang salita, uh, para nilang sinasabing pag hindi ako pumasa sa hamon nila na off-cam debate is duwag ako.
Isipin mo yan. Nag, nagkamali kayo, tingin ko nagkamali kayo ng hinamon ninyo. Dapat ang ginawa pala ninyo, mga kaibigan, is nag-usap-usap muna kayo, kayo kayong mga revealers. Naghahamon kayo ng debate. Ang hinahamon po ninyo, humaharap po ito on cam. Actually, kahit face-to-face, humaharap po tayo eh. Basta i- isaayos nyo lang. Tapos kayo na naghahamon is off cam pala, hindi pala on cam. At ang gusto ninyo, ako ang mag-a-adjust sa, sa inyong prepared na debate. Ako pala ang gusto ninyo na mag-adjust sa inyong korte na off-cam debate. Hiyang-hiya naman ako sa inyo. So, pagka hindi ako nag-adjust, duwag pala. Ganon, ganon ba yung gusto nyo palabasin? Maghahamon kayo ng debate sa isang dumidebate on cam. Tapos, ang forte nyo pala, The Revealers, off cam. Sa tingin ko, mali yung pangalan ng group ninyo. Kaya nagkaroon tayo ng video para linawin. Kasi hindi tayo basta, hindi tayo basta, basta sagot ng sagot. O sige, call. Hindi ho, kasi magiging magulo yung debate. Dapat maging klaro. Pag hindi kasi kinlaro yan sa pre-debate, magiging magulo ang usapan. Ito lang naman yung hinihingi natin. Iklaro lang nila. Ayusin lang po natin yung pag-uusap. Ayan. So, ang nangyari, pumayag sila. Pumayag sila na magpapakita ng muka, sasabihin na yung pangalan. Yan. Payag na din sila papasok sa platform. Oh. Tapos, payag din sila sa ating inilatag na paksa. Oh. Ito kasi yung ating nilinaw eh. Haharap kayo sa akin, dapat open camera. Ikalawa, dapat nakalagay yung tunay na pangalan. Ikatlo, dapat ilalagay mo yung pangalan ng inyong samahan, walang disclaimer. And then, pag-uusapan po namin, sila yung papasok sa platform namin doon sa aking inilatag na paksa. Patutunayan ko, si Felix Manalo ay hindi anghel. Ikalawa, patutunayan ko na yung I N C nineteen fourteen ay hindi tunay na iglesia. Ito ngayon yung aking nilatag. Yan. Tapos, alam niyo po ba yung sagot na lang nila? Hindi na nila nilinaw yung video, basta sinasabi na lang nila na papasok sila sa ating platform. Kung talagang matapang daw ako, isumarap daw ako kasi papasok daw sila sa ating platform. Oh. Ito ngayon, dito, dito ngayon nahang. Bakit? Kasi ito na lang yung sinasabi po nila. Ito lang din yung sinasabi po nito na hindi daw natin kinakasa yung pong hamon ng, na debate ng The Revealers kasi nagsabi na silang papasok sa platform pero ayaw ko pa daw ikasa. Tingnan niyo po yung tricks na kanilang ginawa. Bakit po? Kasi sabi nila pinagbigyan na daw lahat ng aking kondisyon. Ulitin ko lang po yung kondisyon para malinaw. Kasi may ipapapansin po ako sa inyo na ginugulo po nila kaya hindi natutuloy ang debate. Sabi nila, kinol na daw nila yung open camera, kinol na rin daw nila yung ilalagay ang pangalan, pati pangalan ng relihiyon. Kinol na daw nila yung pagpasok sa platform namin. Kinol na rin daw yung paglalatag ko ng paksa. Ah, kinol na daw nila yung paglalatag ko ng paksa. Ba't hindi ho natuloy? Kasi ho, sa katotohanan, meron po ditong sa nilatag ko na ayaw ho nila i-call. Ito talaga ang dahilan. Bakit walang natutuloy na debate? Sinasabi nila sa tao, payag sila sa mga nilatag ko. Pero meron talagang ayaw nilang ikasa dito. Oh, oh R M G, makinig ka. Makinig ka ngayon. Patay ka ngayon. Ba't mo pinakialaman to? Nabubuko tuloy na may tricks na ginawa itong The Revealers kaya walang natutuloy na debate. Ba't po walang natuloy? Kasi may nilatag po ako para maging maayos yung debate. Ang problema sa mga nilatag ko na ito, sinasabi nila na call.
Pero meron po silang hindi talaga tinatanggap dito, kaya walang natutuloy na debate. Ipapakita ko po sa inyo yung katibayan. Pang-apat, naglatag ho kayo ng paksa. Naghahamon kayo ng debate, gusto nyo doon sa inilatag na paksa. Kaya ang sabi ko, kayo naghamon ng debate, ito po yung paksa, i-final po natin doon sa pre-debate. Patutunayan ko si Manalo hindi anghel ayon sa Biblia at ang iglesia noong nineteen forty na nairehistro ay hindi tunay na iglesia. Ito po, hindi ho actually mga kondisyon ho ito. Ito yung tamang proseso. Initiative nyo dapat ho ito. Pero tingnan nyo ho, ano ho sabi ng kanilang speaker? Ano po sabi ng speaker nila? Payag sila on cam. Open camera. Payag sila ilalagay yung real name. Yung pangatlo na dapat sila papasok sa platform, kinol na nila, ayaw na. Ako papasok doon sa kanilang platform. No. Tapos yung panlima, yung paksa, saka sila papayag kung ako yung papasok doon sa platform. Sige nga, sino ngayon ang nagpapahaba? Ikinukol na natin eh, yung hamon ho ninyo at sabi nyo payag na ho kayo. Pero tingnan nyo, sa huling video na daw ho nila. Ang nangyari kasi po, mga minamahal, is bigla po nilang binago yung maayos na usapan. Bakit? Kasi bigla po silang nagpahayag na kung saan is papasok sila sa platform namin, pero hindi yung paksa na nilatag ko yung pag-uusapan, kundi yung inilalatag nila. O kaya payag sila na pag-uusapan yung paksa na inilatag ko, pero ako yung papasok sa kanilang TikTok account. Tingnan ninyo ha, ito talaga ang dahilan ba't nahang. O, ito lang talaga actually. Pero hindi nila ito sinasabi sa tao. Makikita nyo yung post nila, o, ah, papayag na kami, papasok kami sa platform mo, o lalaban na kami debate, kinukol na namin lahat ng kondisyon mo. O, pero sa totoo, meron po silang hindi sinasabi sa tao. Ano po yon? Sinasabi po nila, napayag po sila, napayag po sila, na papasok sa aming platform at pag-uusapan yung inilatag kong paksa. Kasi gusto kong pag-usapan yung pagkasugo ni Felix Manalo at saka yung patungkol sa iglesia nila. Kasi kung pag-uusapan natin is Trinity, pagka-Diyos ni Kristo, Sabat, eh nagkakaroon kasi kami na ng debate niyan kahit hindi iglesia ang kaharap po namin. Naipapaksa na ho namin yan. Ibig sabihin, paulit-ulit na ho yan. Hindi naman po mali yung paksa na yan. Pero ang point is, ito'y chance na makaharap po namin is Iglesia ni Kristo. At ang sabi ninyo, gusto nyong sagutin yung aking mga allegation against I N C. Eh bakit ayaw nyo ngayon pag-usapan yung patungkol sa pagkasugo ni Felix Manalo? Ang gusto na nila is yung inilatag na nilang paksa. Samantalang nung una, call sila sa inilatag ko. Pero nung bandang huli, binago nila. Ang gusto nila, it's either ako yung papasok sa kanilang TikTok, pag-usapan yung aming paksa, o kaya papasok sila sa amin pong live, pagkatapos ang pag-uusapan, hindi yung inilatag kong paksa. Ito po talaga yung dahilan. Nagkaroon po ng hindi po maayos na usapan dito. Bakit? Kasi kagaya ng sinasabi nitong taong ito, ikinol na daw lahat. Hindi ho totoo yun.
Ano po ba yung sinabi ko? Ang sinabi ko po, papasok sila sa aming platform. Bakit? Kaya sila naghamon ng debate. E kaduwagan naman kung sila maghahamon, tas ako papapasukin nila. E kadayaan po yon. Kaya po, ang sabi ko, sila naghamon, sila yung pumasok. At pagkatapos, pag-usapan namin yung paksa patungkol sa pagkasugo ni Manalo. Pero po, ayaw na ho nila tong i-call. Uh, ito na lang ho, pasok sila sa platform ko, pero hindi yung paksa patungkol kay Manalo. Eh hindi ho ako papayag kasi minsan lang ho makaharap natin tong Iglesia ni Cristo. Baka sakali, umaasa kasi ako, baka humarap po ito. At meron pong nagpapahayag na handa niya daw tindigan na si Felix Manalo ay sugo ng Diyos o isang anghel ayon sa Biblia. Oh. Kaya ho, hindi ho natutuloy yung debate. Huwag ho kayong magsinungaling, Brad. Huwag niyo hong palabasin na ikinol na daw yung paksa tapos ayaw kong lumaban ng debate. Hindi ho. Dito lang ho nahang. Ito ho yung bagay na hindi nila sinasabi sa tao. Sinasabi nilang tinanggap na daw yung ating kondisyon at pagkatapos eh uh, haharap daw sila sa atin, papasok daw sa platform. Pero sa katotohanan, sila po nagpahayag na hindi nila kinukol yung usapan na kung ano yung paksa na aking inilatag patungkol kay Manalo, hindi ho nila po ito kinukol. Oh, linawin natin, patay ka ngayon, R M G. Mahirap sa'yo, sumasawsaw kasi hindi mo usapan. Bakit kaya hindi natin pag-usapan is yung pagharap natin? Oh. Ba't kaya hindi ikaw ang maghamon? Uh, para magkaharap tayong dalawa? Kasi ito, walang masyado ng latagan dito kasi uh, tingin ko naman, hindi ka naman nagtatago sa camera. At kaya mo naman sabihin ang original mo na pangalan. Oh, edi konting usapan na lang po dito. Oh, eh, bakit, bakit, bakit hindi kaya ikaw maghamon para magkaroon ng debate? So, The REVEALERS. Sinasabi ng The REVEALERS na hindi daw tayo harap at ikinol na yung hamon. Oh, hindi ho totoo yun. Bakit? Ulitin ko ho. Lalaban tayo debate. Open camera. Ah. Pangalawa, sasabihin yung tunay na pangalan. Ah. Ilalagay ho yung pangalan ng relihiyon. Wala hong disclaimer. Sunod, sila papasok sa atin live at yung inilatag ko na paksa. Ah. I-call ho ninyo yan. I-call ho ninyo yan. Magpapahayag ho ako kailan ang ating pre-debate. R M G Aguila. O, kumbinsihin mo na ito mga ito. Oh, kasi hindi ako papayag na magpo-post lang. Oh, Brother Ray, kung di ka duwag, oh, papasok kami sa platform. Eh, hindi mo naman to nilinaw. Linawin mo, napayag ho kayo dito. Oh, linawin nyo ho, napayag ho kayo dito, magkakaroon po ng debate. Sa makatuwid, ito pong ikinakalat ng tao na ito, isa pong fake news. Hindi ho totoo. Sapagkat ang totoo, ikinakalat lang ho ng The REVEALERS at ng taong ito na tayo ay hindi haharap. Pero sa katotohanan, ginulo lang talaga ng The REVEALERS ang usapan. Pero ang totoo, naghahanda na tayo na harapin sa pre-debate ang mga taong ito. Gusto nyo pong matuloy ulit ang debate? Ito na naman tayo. Eh, wala tayong magagawa. Inumpisa na naman ng taong ito eh. Actually, uh, okay na ako eh. Okay na ako. Alam kong hindi na talaga to haharap. Kahit na ipagkalat nila na tayo ay hindi harap na debate, wala na akong pake doon eh. Kasi alam ko yung totoo. Pero eh, binuksan mo na naman ang usapan na ito. So, eh, pasensya na kayo, The REVEALERS. Eh, ito ang sisihin ho ninyo. Kung haharap po itong The REVEALERS, sabihin nyo, humarap na. Linawin ho nila itong aking inilatag. Pag wala po silang disagree ho dito, basta ipaalam lang sa atin. Hindi ho yung post na, ah, papasok kami sa platform mo. O sabihin mo lang, hindi ho ganon. Linawin nyo ho, napayag ho kayo sa mga inilatag ko na ito. Bakit? Kasi hindi ho ako harap sa debate, nakatago mukha.
Hindi ho ako haharap sa debate na hindi sasabihin yung tunay na pangalan. Hindi rin ho ako haharap sa debate na ilalagay ko yung pangalan, Seventh-day Adventist, magdi-disclaimer. Ah, disclaimer lang po, wala akong kinalaman sa Seventh-day Adventist dito ha. Eh, hindi ho ako ganon, hindi ho ako papayag ng ganyan. Hindi ho ako lalaban ng debate na kayo ang naghamon tas ako papapasukin nyo dyan. Ano pinagkaiba nyo sa isang iglesia ni Cristo na naghamon sa akin ng face-to-face tas ako papapuntahin sa Plaridel, Bulacan? Eh wala kayong pinagkaiba, in-online nyo lang. Pero ako pa rin yung pinapapasok ho ninyo. Hindi ako papayag ng ganon. Kayo ho ang naghamon, kayo papasok sa platform. Dahil Iglesia ni Cristo ho kayo, pag-usapan ho natin yung pagkasugo ni Felix Manalo. Patutunayan ko, si Felix Manalo hindi anghel ayon sa Biblia. Tutulan po ninyo kung talagang matapang kayo, The REVEALERS. Linawin nyo ho itong mga nilatag ko. Pag-call kayo dito, tuloy po ang debate. Kung hindi kayo lalaban ng debate dahil hindi nyo kayang i-call ito, sisihin nyo si R M G Aguila sapagkat binuksan ang usapin patungkol sa natapos na usapang ito.